I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from
Hello guys, uh, nagpunta ako kanina guys sa center guys dahil nakagat ako guys ng daga guys. Yung daga pala, wala naman siyang rabies guys, pero kailangan guys turukan ng uh, anti-tetano. Ngayon guys, bumili ako ng pharmacy ng anti-tetano para ituturok sa akin sa emergency. Sa emergency guys. Sa emergency ako lalapit guys. Itong uh, gamot na to, kailangan guys siya malamig. Itong gamot na guys. Ito, to, to. So, yung kaliit, yung kaliit. Ituturok sa akin to guys ng anti-tetano. Dalawang turok daw siya guys, kaya kailangan siya na malamig. Kasi bawal daw siya na hindi siya malamig yung gamot. Yan. Nabili ko siya guys sa botika ngayon. Kasi nakagat ako ng uh, daga. Dalawang kagat kasi guys, yung una hindi ako hindi ako pumalag. Yung pangalawa, doon niya binaon ako to guys kasi akala niya pagkain yung ano. Kasi sa bahay, mayroon kasi ng mga pagkain ng daga, kaya ah, pagkain ng pusa, kasi marami kayong pusa sa bahay, kaya yung daga pumapasok doon kasi dumadaan sa bintana. Kaya ito guys yung sugat ko guys sa paa guys. Ito, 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 ito. Maulan kasi guys, kaya medyo naputik yung uh, ano ko, yung paa. At uh, binigyan nila ako guys ng antibiotic para iinumin guys. Ito guys. Ayan. Sa center guys, at huwag kayo mahiya guys na lumapit kasi nga libre ang gamot kaysa ibibili pa natin. Eh mahal na po ang gamot sa pharmacy. Kaya yung walang ano guys, yung walang gamot sa par doon sa pharmacy ng center ay kailangan mong bilhin sa labas. Ito guys, binili ko sa labas para maiturok sa akin ngayon sa E R. Kaya lapit ako, binigyan ako ng antibiotic at meron din guys sa pagkirot. At meron din guys na ano guys, uh, ito yung guys sa uh, sa pangkirot guys, ito yung gamot na to. Yan, yan, yan guys. Tapos meron naman din din guys cetirizine. Kasi sinisipon ako baka allergy. Cetirizine guys ang binigay sa akin limang piraso bago matulog. Ito guys, cetirizine. Yan. Cetirizine. Tapos ngayon, babalik ako ngayon kasi uh, wala namang rabies yung daga. Pero kailangan na daw yung anti-tetano. Kailangan daw yung tetano na maturukan.
Mabuti na lang guys, walang rabies. Pag may rabies guys, naku, mahal pa naman ang rabies. Or uh, wala silang stock ng gamot sa center. Uh, kailangan talaga guys na bibilhin sa labas para maturukan. Thank you so much guys for watching guys. At ngayon ay babalik ako ngayon sa center guys dahil nakagat ako ng daga. Yan. Thank you so much guys for watching. Thank you. Ngayon guys, nandito ako ngayon guys sa magpaturok na ako guys sa anti-tetano guys. Ito yung ano niya guys, yung ano nila, yung E R nila guys. Dito meron silang ano. Ayan. Kompleto naman silang gamit dito guys.
Ate, rat bite.
What happened?
Rat bite.
Rat bite? Eh di anti-tetano.
Mabigat lang po ito, ha?
Ah, sige po.
Ay, pataas lang po.
Rat bite? Saan ka nakagat, kuya?
Relax lang po.
Ito po, uy, may dugo. Makirot nga eh. Pero binigyan ako ng gamot pangkirot.
Hindi, A P S na rin natin, ta?
Hindi. Akala ko hindi naman yan ini-A T S eh.
Tanong ko, ha?
Akala ko tetano, anti-tetano lang talaga.
Oo. Sino ga rin doktor niyo?
Naga-ano? Nagla-lunch?
Hapdi pala yung ano niya, no?
Ano na to?
Opo, tsaka mabigat po ito. Ha, sir?
Mm-mm. Sige, sige po.
Yan, baka po maano.
Mm-mm. Ayan guys, oh. Ayan guys, yung nakagat guys ng daga guys. Yan. Mabuti yan guys ay wala siyang rabies. Yan. Ito, ito yung unang kinagat niya. Tapos ito yung pangalawa, yung malalim. Yan. Thank you so much guys for watching. Hey guys, uh, kakatapos lang guys na maturukan ako guys ng anti-tetano guys dito sa emergency emergency room guys. Mahapdi pala yung ano, yung Yung turok ng gamot na mabigat sa ano, balikat. Oo. Pero okay success guys. Thank you so much guys sa sa center dito guys na, na bigyan ako rin ng gamot dito sa center at huwag kayong mahiya guys mag-market sa center, sa malapit sa center nyo dahil sila ay may libreng gamot. Pag may wala naman ay sa labas na lang natin bibilhin para makumpleto. Thank you so much guys for watching. Na ano na din na solusyon na rin yung uh, kagat guys ng ng daga. Mm, yan, yan. Ngayong, ngayong ano to, taon na to, puro na ako guys ano, uh, pa-check up, check up ng doktor. Pero nagagaling guys yung yung liig ko guys, yan, narasos din yan guys dahil sa kinakain guys ng puro manok. Yan, kagagalang din yan. Nagaling din ako dito sa doktor. Tapos ang binili ko lang dyan, marami daw mga antibiotic na biniiniinom. Hindi ko lang siya binablog guys. At uh, ano, cream niya guys, mahal din talaga din cream niya. Mabuti nga ang ibang pharmacy ay mura sa generic pharmacy. Uh, kailangan talaga ngayon guys, kahit, kahit anong iwas mo, talagang tutubo sa katawan mo, uh, maglalabas talaga yan guys. At uh, kailangan guys na hanggang malakas pa tayo, gawin natin kabutihan para uh, magawa natin lahat guys ng mga gawain natin. Hanggat malakas pa tayo, mag-enjoy tayo ng life natin guys. Uh, hanggang buhay pa tayo, ay tayo, kailangan natin na mag-i-enjoy. Thank you so much guys for watching.